Mga kasayan, i-share ko lang sa inyo kung paano malalaman natin kung pwede na natin palitan yung ating battery o pwede na natin paghandaan yung pagbili ng battery. Ito siya kasayan ha. Pansinin nyo. Ilalagay tayo ng ilaw. Ayan siya ha, may ilaw pa tayo. Tapos, meron pa tayong mini driving light. Ayan siya kasayan ha. Tapos, busina. May busina pa tayo. May busina pa tayo kasayan ha. Tapos 14 volts. Ito dito. May busina pa tayo, 14 volts pa, no? Oh. Pero pagdating sa busina, hindi na siya pulido. Hindi na pulido yung tunog ng ating busina. Meron pa naman. Tapos, mataas pa yung volts natin kasayan ha. Nakabukas pa yung mga ilaw natin. Ayan ha. Harap likod. Kung mapapansin nyo kasayan, okay pa naman yung mga ilaw. Tapos sa harap. Gana pa. Tapos, pag ganito kasayan, pwede nyo nang palitan o pwede na kayo maghanda ng pambili nyo ng battery. Park light, brake light natin, okay pa naman. Park light, brake light natin ha. Okay pa naman siya. Ibig sabihin kasayan, dahil naka-power up tayo at saka LED na yung ating mga ginagamit, LED headlight, LED taillight, magaan yung load natin kahit sira na yung ating battery o palitin na, ay gumagana pa rin ng maayos yung ating mga ilaw. Meron pa rin. O, siya ba? O, pero dito nyo malalaman na palitin na siya. Ito siya ba? Sintomas na palitin na yung ating battery. Okay, patay natin. Starting. Okay, kasayan na. Okay yan ha. Gumagana pa yung starting natin. Pansinin nyo ha.
Okay, gana pa yung starting natin. Pero hindi po ulit gumagana yung starting natin. Okay na okay pa yung battery natin. Bababa natin yung minor. Tutok mo sa minor natin. Ha? Ito yung minor natin kasayan ha. Ito, para mai-ready nyo na na kung wala pang budget, gamitin nyo pa. Tapos, mai-ready nyo pa siya na ano, na magpalit. So, sayang, gumagana pa yung starting natin ha. Yung starter natin gumagana pa. Ayan, kasayan ha. Pansinin niyo yung voltahe natin. Masyado na siyang bumabagsak. Ang nagdadala sa kanya, oh, tutok mo, balik natin sa dati. Ang nagdadala na lang dito kasi yung ano ha, yung kanyang charging. Yung ganda ng kanyang charging. Ayan siya kasayan ha. Yung charging na, oh, isa pa. Yung charging na lang yung nagdadala sa kanya para mapaghandaan nyo na ano. Ito, palitin na to. Pero kung wala pang budget, mapaghandaan nyo pa. Kasi yan, malalaman nyo kinabukasan din, oh. Pansinin nyo kasayan na, ayan na, maubos na siya. Oh, mabilis siyang maubos. Tapos pag dito, lalanding siya ng husto. Yan. 12.3, ayan na. Pansinin nyo ha. Pagka nag-ilaw tayo, 11.9, mini driving light, 11.3, ayan na, 11 point. Pag nag-signal tayo, 10, baksak. Baksak na siya kasayan ano. Ito, wala na to, hindi nagagana ano natin. Starting natin, mas lalong wala na. Siya kasayan na. Tapos kinabukasan, mapapansin nyo kinabukasan yan, mababa na naman yung reading. 11 pababa na siya. Dahil nagagamit pa natin na maayos yung ating mga ilaw dahil maganda yung charging ng ating motor. O, lipat naman tayo sa okay ang battery.
Ito, babaan natin yung minor. Babaan natin yung minor. Yan. Pababa pa natin. Tapos, buksan natin yung ano niya. Buksan natin yung kanyang mga ilaw. Yan. Bukas tayo ng mga ilaw. Kayang-kaya. Tapos, baba natin ng husto ha. Pansinin niyo siya kasayan. Hindi kaagad mauubos yung ano natin. Hindi siya babagsak ng husto. Balik natin yung minor. Sobrahan. Kasayan, kahit nakailaw lahat. Ah, tayo. Nakasayan ha. Kaya kasayan, nakailaw lahat din yan ha. Nakailaw lahat siya kasayan ha. Yan, nakailaw lahat siya ha. Tapos pag pinatay natin, may park light, brake light din yan ha. Tapos, ito, pag pinatay natin siya, nakailaw lahat. Pag pinindot natin yung start, yan siya kasayan. Pagka okay yung ating battery ha. Ito yung para sa paghahanda. Pagka magpapalit na ng battery. Siya kasayan ha. Tayo natin, buksan, starting tayo. Kayang-kaya niyang kunin. Pero kinabukasan kasayan, bagsak na yung ano niyan. Bagsak na yung reading.
Hindi porket nag-i-start pa, okay pa yung battery natin. Ito kasi kasayan, ano na rin yung battery, marami nang tama yung battery nito. Palit na, ano na rin to, replacement na to. Dayway din yata to. Yung charging na lang ang nagdadala sa kanya. Tapos kinabukasan kasayan ito. Ayun natin. Kinabukasan yung reading nito, 11 na lang pababa. 11 pababa na yung reading niya. Pagka ngayon, bubuksan mo siya agad, gagana siya. Kasi mabilis yung ano, mapupuno yung battery kagad, tapos mauubos kagad yun. Ayan, ang ganda, 12.8 pa oh. Pero hindi porket ganyan, okay pa yung battery. Ibig sabihin, ito na yung paghahanda na pwede nang palitan yung ating ano. Pwede nang palitan yung battery at pwede nang paghandaan na ano. Pwede nang paghandaan yung pagbili ng ating battery. Bawasan kay minor. Pag sumablay ka lang kasaya ng ilan, tatlo, apat, lima, anim, kasi landing na landing siya kasayan ha. Pansinin nyo ha. Yan, landing na landing siya. Yan. Yan yung paghahanda at pwede mo nang palitan ng iyong battery. Yan. Oh. Ubos na kagad siya. Yan. Dapat, pagbukas mo ng susian, kahit umaga, 12.8 pataas yan, 12.7 yan, pinakambaba, para maganda yung reading. May chachamba ka na lang dyan na mag-i-start siya. Hanggang sa, yan na lang, kalaskas na lang yung maririnig mo. Magpapadya ka na. Yan ang ano kasaya na pwede ka na magpalit o pwede mo nang paghandaan yung pagpapalit ng battery. Sa ganda ng charging niya, kayang-kaya niyang dalhin yung mga ilaw. Balik natin sa minor. Sobra. Isa pa.
Ganun lang yung video natin, kasayan, ha. Para meron lang kayong idea kung dapat na bang palitan yung inyong battery. Hindi porket umiilaw pa, umi-start pa ngayon, kinabukasan, mapapansin nyo, bagsak na yung reading. Para mapaghandaan na natin, wala nang ibang madamay pa na parts. Hindi na mapuwersa yung stator natin, yung ating regulator, para pagpalit ng battery, kondisyon na agad ang ating motor. Hanggang dito na lang mga kasayan. Salamat sa panonood.